Gasolina, gasolina, gasolina. Parang wala nang ang humpay yung pagtaas ng presyo niyan. Sakit sa bulsa, di ba? Katunayan, ayon sa statistics website na Trading Economics, mula noong April twenty twenty, noong nagsisimula pa lang ang pandemya, halos forty percent na ang itinaas ng presyo ng gasolina. Ibig sabihin, kung dati nagpapagas ka lang ng two hundred pesos sa motor mo, ngayon halos two hundred eighty pesos na. Kaya lalong mas importante na fuel efficient yung mga motor natin. Marami namang paraan para magawa yan. Una na yung tamang pagpapatakbo ng ating mga motor. Traffic naman lagi, kaya bakit ka magpapatakbo ng sobrang bilis? Iwas disgrasya na, tipid gas pa. Siguraduhin ding tama yung hangin ng gulong mo. Kapag kasi kulang o sobra sa hangin, mas hirap yung makina ng motor kaya mas malaki ang konsumo sa gas. Dapat tama din yung klase ng gasolina na inilalagay mo sa motor mo. Huwag tayo lagi doon sa pinakamura lang. Alamin natin yung recommended na uri ng gasolina para sa ating mga motor. Nakasulat yan sa manual. At ang pinakaimportante, ang tamang maintenance ng motorsiklo. Pagpapa-change oil, pagpapalit ng air filters at chains, at pagpapalit ng iba pang langis. Lahat yan importante para maayos ang takbo ng ating mga motor. Meron na rin mga bagong additives tulad na lang ng B G Products na nililinis din yung makina, kaya mas lalong gumaganda yung takbo. At kapag mas maayos ang takbo ng motorsiklo, malaki ang matitipid mo sa gasolina. Simple lang naman, di ba? Kaya sundin lang natin ang mga basic tips na to para ligtas na ang biyahe mo, hindi pa magrereklamo ang bulsa mo.